Matagal na yun, di ba? Ano mo yun, ano mo yun nandoon?
Ilang beses ko na sinabihan yan. O, dapat ilagay mo sa tama.
Kapansanan yun, sir.
Kaya nga, ilagay mo sa tama.
Sisigawan.
Ha, eh, dinuduro mo ako eh. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni kami, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Kuha na lang, pakukuha na ko muna ng pito. Kuha na nyo lang ng pito. Tapos yung ano po, yung may construction supply, ay construction material, huwag mo lang ano, huwag na lang ipalagay doon. Kasi bawal sa may DILG. Meron na akong jury ko. Meron ka bang ganito? Bigyan kita gusto mo. Wala kang ganito. Ayan, dapat meron kayo nito. Tapos, ayan, oh, ng DILG. Sa ano, ate, kunin nyo nga sa Google o kaya sa
Sa ano, Jen? Facebook ng DILG. Meron silang sample.
Facebook. Para makita nyo, tapos pa-xerox kayo. Tapos palagyan nyo ganito. Para may kopya kayo. Alam nyo yung mga, oo, yung mga ano ng DILG. Pati yung Tessery Road, meron na tayo doon. Kasi ha,
May Lopez Boulevard mga kayo, nadaan na lang natin to. Kukunin na to nila General Sukat. Ito mga pinaggagamitan. Again, mga pinaggagamitan lang ang kinukuha natin. Yung mga mismo tinda, hindi kinukuha yan nila General Sukat. Yung mga bakal-bakal usually, yung mga lamesa, mga kahoy, simento na ginagamit sa pinagpapatungan ng panininda. Yan ang ginagamit natin. Again mga kayon, sa mga barangay officials, no?
pare, Ayan yan, wala hagdan, ha? Ayan yung may hagdan, oh. Oh. Oh, ayan, oh.
Yan nga.
Oh. Ito nga. Yan nga.
Yun.
Tugma-tugma. Ayan yung hagdan, ha? Oh.
Teka lang, si General Sukat, nandiyan ka. Tama, ayan nga, ayan nga.
Oh, ito nga kasi dito ako kukuha, eh, ha?
May aso. <laughs> May mga dala tayong 11 example ng ating obstruction galing sa DILG mismo mga kayon. Pwede nyo rin i-check sa ating unahan ng video kung ano yung mga example ng mga obstruction galing sa DILG. Kung hindi naman, meron silang Facebook ang ating DILG para makita nyo. Yung ginamit ko slideshow dyan ng mga obstruction na 11 example, galing din mismo yan sa DILG sa website nila. So ito yung nirereklamo na hawak ni General Sukat na papel.
Ayan, oh.
Kaya yun.
Pati yung hagdan, ayan yung hagdan, oh.
Pati yung hagdanan. Alright. Oh, yun yung hagdanan. Check, check. Alright mga kayon. Second assignment natin.
Tapos yung ginagawa rito, ate, ha? Huwag na yung ganito rito, ha? Nirereklamo kayo. Kaya ako kinuha yan. Buti nga, ako ang umano niyan, di ako kumukuha ng paninda. Ha? Yung lalagyan lang. Ha?
Okay, may nakikita na dito si Mang Jose. Ang ating driver na construction materials, yun yung makikita sa ating screen. Construction material nga naman. Mga kayon, Mel Lopez sa Boulevard tayo. Oras natin, nasa alas 3 pasado na ng hapon.
Lagay niyo muna, lagay niyo muna.
Pinipicture na ni Steve.
Hindi, meron pa daw isa eh.
Mga kayon, yung truck natin. Meron tayo hila-hilang dalawang kuliglig tapos isang sidecar. Si Steve kasama natin dito ang ating inspector.
Magandang hapon ha. Medyo mainit tayo kanina.
<laughs>
Kanina pang umaga. Mainit na mainit ha. Babatiin ko lang si Ma'am Jocelyn. Ma'am Jocelyn Mangais. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pagaling po kayo, Ma'am Jocelyn ha. At saka kay Ma'am Tess and Luis Oxon ha. Ng Jacksonville, Florida. Oh, ma'am, maraming salamat po sa inyo ha. Miss Esme. Oh, Richard ha. Jom ha, Miss Esme.
Ma'am Esme,
Saka si Ma'am Karylle Osares ha.
Ma'am Karylle, Osares, Teresa Uy, Ma'am Ganda.
Oh, Teresa Uy ha. Ma'am Elizabeth and Joselito, ito yung nagbigay.
Ay, oo.
Di ba?
Ng ano natin, bolt cutter sa mga gloves.
Ha? O, yung mga gloves ha. Ma'am Elizabeth and Joselito Pagyo. Pati si Net Enriquez. Binabati ko rin ha. Ito yung mga fans ni Richard eh.
Alright. <laughs>
Ito si Ma'am Jocelyn, mga ano talaga to, lagi nakasubaybay sa atin. Oh, ma'am, pagaling po kayo ha. Sige, salamat po.
Ayan, oh.
Okay, brad ah. Matik, di na kailangan utusan. <laughs>
Yung pawis, ano, punasan mo yung pawis, habla.
O di.
Nadudumihan eh.
<laughs> Aduh.
Word balance. Sweet Mabla.
Ang galing, ang galing. Ang galing. Mel Lopez Boulevard tayo mga kayon. Ito nakikita nyo mga kayon, debris sa construction materials. Mahigpit pinagbabawal to ng ating DILG. Lalong-lalo na yung mga naghahalo ng mga semento sa labas. Mga nagtatambak ng hollow block sa labas.
Huli na pala, may howler na.
Kukunin na. Oh. Ay, nakahuli na.
May howler na, papunta.
Ito mga kayon, kukunin na pala, no? So okay lang yun, basta just make it sure na kukunin lang, hindi talaga tinambak. Alright?
Ito yung ano, piniyag.
Marami naman sila pison dyan eh.
Oo, yaman nyo.
Hawak ko na, hawak ko lang. Hawak ko lang to, hawak ko lang.
<laughs> Memory. Memory yan.
Oh, bawal na ang parada dyan. Bukas may kasama akong MMDA dito. Bawal na dyan. Ayan oh. MMDA.
DILG.
DILG. Oh. Oh, bawal na dyan, ha. Hindi nga po, wala namang problema eh, daanan. Ang sinasabi, oo, oo. Kaya nga sinasabihan ko na kayo. Tay, ha.
Kita-kita po, ayan po. Ito po ang first vlog namin ngayon. March 3, 2000, March 3, 2020.
Walang may-ari nito?
O, ayan po, kitang-kita nyo po.
Oh.
O, kanino daw yan? Ayan po, kitang-kita nyo po. Pinapatanggal po ng mga ito. DPW, ayan po. Kitang-kita nyo po. Ito po yung first vlog namin. Ayan po, okay na, tanggalin na. Pinapatanggal ni Yorme, no? Dito lang po tayo, ayan po.
Yeah, hindi si Mayor nagpapatanggal nito, pare, halika. DILG.
Oh, ayan po, pinapatanggal po ng DLG.
Hindi si Mayor, ha?
Tanggalin nyo na yan, oh.
DILG may utos niyan.
Ayan po ang first vlog namin. Oh, kitang-kita nyo, ha. Oh, oh, ikaw, huli-huli ka. Ayan na. Oh, ano ba yan?
Tawagin nyo nga yung gumagawa.
Bahay?
Gumagawa.
Tulungan na aso.
Anong ginagawa dito, te?
Foreman.
Oh, wala si Foreman, si Five Man.
Kalsada?
Ben, may ano din.
Ayan ang tatawagin eh, sa kagawad.
Gumagawa sila na pero babarahan yung ginagawa.
Kaya nga, ilang beses na namin, pinadala ko.
Tignan mo. Gumagawa sila. Tapos, pababarahan dito. Di ba? Tama yun eh. Kailangan niya mabarahan para may gawin. Ayusin natin. Tawag.
Tinawag.
Gawa ng gawa, syempre, Jim, para may kita, no?
Oo, okay, maingay, magsisit ay. Pag wala yung Foreman, yung Five Man.
Pag wala yung phone, tama, galing. <laughs> Galing mo, pare. Liga, liga, liga. Tangina. Naisip mo yun? Husay.
Paparesin ako kayo, paparesin.
Kala ko pag wala yung foreman, voltage 5 ang tawagin.
O, ayan pa yung Five Man.
5 man. Eh, tama, 5 man tinawag, wala 4 man.
Foreman.
Ayan pa yung Five Man, oh. Kaya pa yan, pre. Akutin mo na lahat yan.
Rapper pala yung tinawag, hindi foreman eh.
Ito, takpan to. Kasi pumapasok ka dito. Ha? Ngayon, yan. Ha? Construction material. Sako nyo to, ilagay nyo dyan. Sako. Oh.
Wala yung tsuhin ko dyan. Dapat pinapapaalam ko muna kasi may ano.
Matagal ko na pinalam yan, ha. Andito ka ba nung nagpaalam kami dyan?
Tsuhin ko kasi sir, PWD yun sir.
Oh, dali natin sa magandang lagayan. Hindi dyan. Hindi mo ba alam makakasama sa kanya yan dyan? Makakasama sa kanya dyan. Oh.
Hindi niyo po iniiba muna, di ba?
Hindi. Dapat ilagay nyo sa tamang lugar.
Di ba?
Di ba, Je? Dapat ilagay mo sa tamang lugar. Para hindi namin...
Ayusin niyo rin kasi, di ba?
Ano, ikaw umayos.
Kung maayos.
Oh, bakit?
O bakit? Ano problema mo?
Ano problema, Brad?
Ah, ikaw umayos.
Ah, Brad, ano problema? Pwede natin pag-usapan. Matagal na yun, di ba?
Oh.
Ano mo yun, ano mo yun nandoon?
Ilang beses ko na sinabihan yan?
Tuwing ko. Tiyuhin mo, ilagay mo sa tama.
Oh, dapat ilagay mo sa tama.
Kapansanan yun, sir. Kaya nga, ilagay mo sa loob ng bahay nyo.
Kaya nga, ilagay mo sa tama.
Sisigawan.
Ha, dinuduro mo ako eh.
Huwag mo sisigawan. Huwag mo sisigawan, loko.
Oh, oh, ano? Ha? Ano nga? Ano?
Ano mo na lang yung gamit ni ano, Ningning.
Ilang beses ko na sinabihan yan. Oh, ngayon nagrereklamo. Dapat ikaw ay ayos mo, ang tiyuhin mo. Hindi yung ilalagay mo rito, hindi mo alam kapansanan ng tiyuhin mo.
Hindi, pwede silang kasuhan dyan, Jen.
Makakasama sa'yo. Oo.
Asan pa yung PWD?
Baka gusto niya, padampot ko siya eh.
Sir, pinayagan mo naman kami na kinuha namin yung mga gamit niya, sir.
Eh, yung tiyuhin niya, ilagay niyo sa tama, di ba? Ilang beses ko na sinabihan dito. Tignan mo ba, yan ba, sa titingin mo. Maganda ba kalalagyan niya dyan? Hindi, di ba? Ano ba yan? Nag-aaral magpulis o magpupulis pa lang? Ah, tapos na. Ano ba yan? Nag-aaral pa lang. Nag-aaral pa lang? Pare, halika. Nag-aaral ka ba ng pulis? Ah, hindi, tinatanong lang kita. Nag-aaral ka ng pagkapulis? Ha? Ah. Kasi ako, halika, halika.
Halika, hindi, sir. Pag-usap lang kayong para. Hindi, para.
Ilalagay ko lang sa tama, pare. Halika, halika, halika.
Jen, huwag kayong sisigaw. Huwag kayong sisigaw. Mag-usap tayo maayos.
Halika, halika, halika.
Muna kayo dyan, umalis.
Halika.
Tayo na maayos dito.
Halika, halika, halika.
Para maintindihan ni sir kung bakit giniba.
Halika, sabihin ko sa'yo ha, yung tiyuhin mo, ha, dalawang beses akong bumalik dito. Inayos ko yan. Ilagay sa tama. Ha, kahit ako, tiyuhin ko, hindi ko ilalagay sa ganyan yan. Tignan mo yung tsura. Oh. Di ba, may kapansanan na nga yung tao eh. Ilagay natin sa tama, ha? Huwag kayong magagalit sa akin dahil ako, inaayos ko lang yung lugar niyo. Ha? Oh. Ayos na, ha?
Ah, sige, sir, alam mo na bakit. Sige, sige.
Namalat pala si Che. <laughs> Namalat ka pala, Che. <laughs>
Saka, sir, bawas na ng basura mo. Tapos, iano mo na sa loob ng tiyuhin mo. Ako rin may kapatid ako, may kapatid. Pero yung kalahati ng bahay ko, natin ko rin. Ayan, alam ng mga vlogger yan. May kapatid ako, may kapansanan, nilagay ko sa loob. Sige, sir, ha? Oo. Oo.
Ito yung nga sinasabi ni Kuya, no, na giniba daw na nila General Sukat na may kapansanan na yung tiyuhin niya.
Mga kayo na, M. Lopez sa Boulevard, ay 16th day out of 75 days ng ating clearing operation, gaya ng binigay ng ating DILG na additional 75 days, pero this time kasama na ang tertiary dahil nga naging successful ang main road.
Chairman na ako ano. Chairman, kaya pa magamit.
Additional 75 days para sa clearing operation. This time kasama na ang tertiary.